Ginisa ng mga senador ang National Grid Corporation of the Philippines dahil sa perwisyong brownout sa Panay Island. Tila nagpetiks daw kasi ang ahensya nang magkaproblema ang mga power plant. Nasa frontline ng balitang yan, si Maeanne Los Baños.
Paulit-ulit na lang ang problema. Yan ang reklamo ng mga senador sa pagdinig ng Senate Committee on Energy kaugnay sa malawakang brownout sa Panay Island nitong January 2 hanggang 5.
Panay blackout.
Dati na rin kasing naranasan ang malawakang brownout sa isla noong April 2023.
Same problem, same people, quite possibly same issues. Hiyang-hiya po ako sa mga tao ng Panay Island na naapektuhan ng blackout kasi nangyari na ito sa kanila noon.
Wala pa ngang isang taon yung nakaraang investigasyon ng Senado sa issue ng power outage sa bansa. Hindi na tayo natuto. Hindi na tayo nadala.
In 4 days because this is the second time
Dumaing din si Iloilo City Mayor Jerry Treñas na nasa 2 bilyong pisong araw ang nawala sa kanilang ekonomiya dahil sa mga negosyong napilay ng brownout.
that we suffered. We do not deserve this. No one deserves this. And I ask anyone who is present here, are you willing to have a 4-day blackout brownout? Because I will give you a medal.
Tanong ngayon ng LGU ng Iloilo, sino ang mananagot at sasagot sa malaking halagang nawala sa kanila? Lumabas naman sa Senate hearing na nagsimula ang problema na magkaaberya ang isang power plant ng Panay Energy Development Corporation o PEDC pasado alas 12 ng tanghali nitong January 2. Makalipas ang 2 oras, sunod na rin nagkaproblema ang anim pang power plant sa tinatawag na trip-off. January 5 na nang maibalik ang kumpletong power supply sa Panay Island. Nasisisi ngayon ang National Grid Corporation of the Philippines o NGCP. Lumalabas kasi na wala daw silang ginawang aksyon nang magkaproblema ang power plant ng PEDC. Katwiran naman ng NGCP, base sa kanilang assessment, stable naman ang kuryente noong mga oras na yon, bagay na ikinairita ni Senator Tulfo.
You're hearing me but you're not listening. Meron na nga yung line, yung Unit 3 na gumagawa ng scheduled maintenance. Okay? As it is, lumpo na nga. Doon pa lang may serious problem na you could have done something.
Since stable po nga po yung grid, wala po tayong overloaded na line, walang tripping ng lines. Normal po. So, we did the normal dispatch.
Normal lang daw at stable. Ewan ko kung stable pa rin pag-iisip ninyo. Hindi nga. Totoo, seryoso ako. Kasi dapat natataranta na kayo. Kita nyo kanina, galit na galit yung mayor ng Iloilo, si Mayor Treñas, yung mga governor. Napakadali sa inyo magsalita. Kasi hindi kayo apektado eh.
Wala kayo doon sa Iloilo.
Tingin naman ng Energy Regulatory Commission, mali ang basa ng NGCP sa aberya sa power plants. Nagkakaisa naman ang ilang senador na oras na mapatunayang naging pabaya ang NGCP sa obligasyon nitong maging system operator ng power grid ng bansa, dapat nang reviewin ng Senado ang legislative franchise ng NGCP at tignan kung dapat na ba silang palitan ng mas may kakayanang pangalagaan ang power supply ng bansa.
Na sila. Di ba?
Pero para kay Senator Tulfo, ngayon pa lang dapat na raw tanggalan ng prangkisa ang NGCP dahil baka dumami pa ang lugar na maperwisyo ng brownout.
Eh hindi eh. Para sa kanila, normal lang daw at stable. Ewan ko kung stable pa rin pag-iisip ninyo.
Handa naman ang NGCP na ipareview ang kanilang prangkisa. Nagbabalita mula sa Frontline, Maeanne Los Baños, News 5.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News 5 social media pages.